May mga nakawan at ilang patayan. Tikom ang bibig ng ilang mga residente ng Ermita sa Maynila. Sina RR Santiago at Annalisa Amarod, ilang taon nang naninirahan sa tinaguriang tourist district ng Maynila. Araw-araw silang nakikipagsapalaran sa kabila ng peligro sa lugar na ginagalawan.
Iba-iba ho. Iba-iba ho yung mga nangyayaring krimen dito. Dukutan, yung mga nagkakatamaan sa labas, ganyan. Sanay na po. Kasi hindi naman po tayo baguhan makakita ng ganun. Parang patay malisya lang tayo. Kunyari, wala tayong nakita, ganyan.
Nakikita namin sila ng personal kahit nga sa harapan namin eh. Pero hindi namin na, sanay na rin kami din. Hindi na namin pinapansin.
Pero hindi lahat kayang ipagsawalang bahala ang mga krimen. Si Lisa Tejamo, tricycle ang nagsisilbing tahanan at inamin niyang may pangamba siya sa kanilang kaligtasan.
Mayroon po, marami po dito. Pero hindi mahuli-huli man ang magnanakaw dito, ma'am. Yung anak ko madalas manakawan po ng cellphone. Dito lang po kami sa tricycle natutulog anak ko. Natatakot lang po kami kasi dito lang po kami natutulog. Ay, wala kami magawa kasi wala naman po kami pang ano sa bahay.
Sa kabisera ng bansa, pinakatalamak ang krimen sa Ermita. Sa kabilang dako, masigla ang nightlife sa mga hotel at amusement areas na pinupuntahan ng karamihan, kabilang na ang mga foreign tourist. Pero dito rin ang pugad ng mga krimen. Ayon sa 2023 Global Organized Crime Index na pinondohan ng United States at European Union, pang-25 ang Pilipinas pagdating sa krimen sa kabuuang 193 countries. At base naman sa survey ng Pulse Asia ngayong taon, 11% ng mga Pilipino ang nagsabing urgent ang paglaban sa krimen. Ayon sa Manila Police District, tuloy-tuloy ang kanilang pagpapatrolya. Meron ding checkpoints at inuudyok nila ang komunidad na magbigay ng impormasyon sa pulis. May information campaign din sila sa kanilang YouTube channel para ipaalam sa publiko ang mga modus ng mga kawatan. Payo ng pulisya, practice mindfulness. Be aware sa paligid para maiwasang maging biktima ng krimen. At kung mabiktima naman, agad na i-report sa otoridad. Sa kabila ng maraming krimen sa Ermita, ayon sa pulis, mataas ang antas ng pagresolba dito na nasa 97%.
Safe ang area ng Ermita at hindi tumitigil yung ating kapulisan. Sabi nga natin, kung hindi natin napigilan na gumawa ng krimen ng isang individual kasi hindi natin saklaw ang kanilang pag-iisip. Nakikita naman natin na mabilis yung ating aksyon dyan, na-identify natin sila, na-aresto natin sila, at naisasampa natin yung kaukulang reklamo laban sa kanila.
Pero ang mga naninirahan sa Ermita, naghahangad pa rin sa mas ligtas na bukas.
Ang gusto lang namin mangyari, yung tumahimik yung lugar namin. Kasi pag gumawa ng krimen dito, nadadamay kami.
Gusto po namin maalis kami dito para makaiwas kami sa Katakutan namin sa lugar na to.
Well, tanging hiling lang po ng mga tiga rito. Maiwasan ho yung ano, yung mga ganyan, yung mga away-away.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.